Palit ng windcone si Lodi Ryan, oh.
Uy!
Oh, oh.
Eh!
Oh. Sira na yung windcone. Ito, bago.
Eh!
Iba rin talaga si Lodi Ryan eh.
Para makita ng mga tingin ng eroplano kung saan yung hangin, mga lodi.
Oo. Kung gaano kalakas.
Oo, tsaka kung saang direksyon.
Ito yung nagbibigay ng ano sa kanila kung para malaman nila yung hangin, di ba?
Oo, kung pa saan sila lilipad, saan magalanding banda.
Oo.
Tama ba, Lodi?
Oo. Kasi pag sira na to, hindi na ma-accurate yung hangin.
Hmm.
Oh, masak na.
Hindi na malaman kung saan banda yung ano.
Kung gaano kalakas ang hangin.
Hmm.
Ayun, bago.
Ito na, papalit natin, o Gabs.
Oo, bago.
Uy. Lodi, ano yun?
Oh, gwapo talaga yung nagapalit ng ano eh.
Hindi naman, Lodi.
Malakas talaga ito sa field maintenance eh.
Hindi naman gwapo.
Round yan, round.
Sakto lang.
Sakto lang. Ano talaga.
Ano, makita ng mga taga-terminal.
Kita talaga yan.
Tama ba yung tayo ito, Lodi?
Makita natin mamaya, ano na naman.
Sana yung mga paliit na mga upuan
Parang guide ng eroplano to kung gaano kalakas ang hangin, di ba?
kuha sa kanya yung head doon.
Wind cone, wind sack.
Tapos paikot mo sa ilalim. Para paggabi,
Lodi, tama ba yan?
Oh, tama yan.
hindi na ano ng ahas ba? Ang pasukan nila.
Ito, ano yun?
Uy! Puta no!
Uy, yan.
Huwag mo mapasin!
Ayan o.
Huwag mo mapasin na, baka mamatay mo.
Yan sa bilat mo! Yan!
Ano yan?
Bangaw.
Ha?
Bangaw?
Kala ko ano lang. <laughs>
Binabangaw ka na?
Ay, kaya. Ay, bangaw nga.
Bangaw. Eh.
Bangaw ka na, putang na parang sawa.
Dapat ano eh. May nagarubing sa ano.
Tayo ka.
Yun oh.
Binabangaw na parang sawa.
Ayan na, Lodi.
Aray!
<laughs> Lupo ka sana kung di ka nakalayo na eh.
<laughs> Oh, tangin na este.
Ano ka oh?
Ano pa naman to? Dito muna tayo. Pasigaw pa tayo.
Hindi para laban. Lodi, wait lang.
Okay.
May natira talaga si Lodi.
Ay, na lang na Ayan, kabila natin itong sira na wind cone.
Kasama.
Mga Lodi Hirayan.
Dito ka agad, dito galing dito.
Yung ilaw niya sa gabi. Para makita.
Parang malaki nga yun.
Ah.
Malaki.
Oh, malaki nga. Sakop, pasok yung isa kahit yung ano.
Oo nga.
Oh, kasya.
Kasi doon ano?
Large na siguro.
Kasya.
Ah, letter L, oh. Large yan.
Large nga, malaki. Saktong-sakto talaga siya. Reserva. Ilaw, ilaw. Ano? Umagang kay ganda. Okay na, Lodi.
Approve.
Ay, i-post mo yung picture sa PPIA ha.
Approve na. Oh. Approve na ni Lodi.
Ang finishing touch. Finishing touch natin.
Ha?
Ang finishing touch yung tayo.
Ayan na mga Lodi, iangat na po yung windcone. Tapos hilain ng truck. Dahan-dahan, okay? Yun, maraming salamat po sa panonood, mga Lodi.